Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo anim, versikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't siyam. Matapos paramihin ni Hesukristo ang tinapay at pakainin ng mga tao, siya ay hinahanap ng marami. Kaya si Jesus ay umalis at sumakay sa bangka. At nang makita ng mga tao na wala na siya roon ay sinundan nila si Jesus hanggang sila ay makarating sa Capernaum. Nang makita nila si Jesus sa ibayo ng lawa, tinanong nila, "Guro, kailan pa kayo rito?" At sumagot si Jesus, "Pakatandaan ninyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga himalang nakita ninyo, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Huwag ang pagkaing nasisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Iyan ang ibibigay sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng Diyos Ama ng ganitong karapatan." Kaya tinanong siya ng mga tao, "Ano po ang dapat naming gawin?" At sinabi ni Jesus, "Ito ang ipinapagawa sa inyo ng Diyos, sumampalataya kayo sa isinugo niya." May kasabihan na kung ano raw ang kinakain ng tao ay magiging ganoon din siya. At ang salitang ito ay mahalaga para sa ating ebanghelyo. Maraming tao ang sumusunod sa ating Panginoon upang tumanggap ng mga material na bagay. At alam natin lahat ng material na bagay isang araw ay mawawala, masisira o mabubulok. Kaya naman sinabi ni Hesukristo sa ebanghelyong ito, huwag ang mga pagkaing nabubulok o nasisira ang ating hangarin, kung hindi ang pagkaing nagbibigay ng buhay na walang hanggan.
At totoo, kapag ka ang ninais natin ay kayamanan, isang araw, kapag nawala ang kayamanan, ay mawawala ng kahulugan ang ating buhay. Kapag ang ninais lamang natin ay mga relasyon o ugnayang makalupa, kapag ka nawasak o nasira ang mga relasyon na ito, nawawalan ng kahulugan ang ating pag-iral. Kaya nga kung ano ang inilalagay natin sa ating buhay, ayun ang magsasabi kung anong buhay ang mayroon tayo. Kung ang mga inilalagay lamang natin sa ating buhay ay mga material na bagay o makabagay na makalupa na isang araw ay mawawala, isang araw ay mawawala rin ang ating buhay. Ang paanyaya ni Jesus sa ebanghelyong ito ay manampalataya sa isinugo ng Diyos. Sapagkat ang isinugo ng Diyos ay si Jesus mismo, ang anak ng tao, na magbibigay ng isang buhay na hindi nawawala. Para bang ang nais sabihin sa atin ng Panginoon na isandig o ipundasyon ang ating buhay kay Jesus. Sapagkat si Jesus lamang ang walang hanggang Diyos na makapag-aalay sa atin at makapaghahandog ng hindi matatapos na pag-ibig at pagmamahal. Atin siyang hanapin. Atin ding sanang maunawaan at magkaroon tayo ng kaliwanagan na kung ang buhay natin ay paghabol lamang sa mga bagay na nawawala at masisira, isang araw tayo rin ay mawawasak. Ang mabuting balitang ito ay isang mabuting balita sapagkat ipinapakilala sa atin kung ano ang dapat nating hangarin. Ano ang dapat na ilagay at ipasok natin sa ating buhay. Saan natin dapat iugnay ang ating kaluluwa at espiritu. Saan natin dapat ituon ang ating isip. At ano ang ilagay sa ating mga kalooban at puso. At nag-iisa lamang ito. Si Jesus na ipinadala mula sa langit upang ialay sa atin ang isang buhay na hindi mawawala kailanman. At ito ay ang buhay na walang hanggan. Ngayon ay panahon pa rin ng Pasko ng Pagkabuhay. Atin pa ring inaalala at pinagdiriwang ang muling pagkabuhay ng Panginoon. At isa ang nais sabihin ng panahong ito, na ang tao ay namatay dahil sa paghabol sa mga bagay sa sandaigdigan.
Mga bagay na ipinalit sa Diyos at sila ang mga naging Diyos-Diyosan. Sinabi sa lumang sipan, sa tipan sa isang salmo na kung ang tao ay gagawa ng mga Diyos-Diyosan, may mata ngunit hindi nakakakita, may tainga ngunit hindi nakakarinig, may kamay ngunit walang lakas na humawak, may mga paa ngunit hindi nakakalakad. Isang Diyos-Diyosan na walang buhay. Kung ang tao raw ay hahanapin ang ganitong uri ng pagkain, isang Diyos-Diyosan na akala niyang pupuno sa kanya, ay magiging katulad siya ng Diyos-Diyosang ginawa lamang sa bato, ginawa lamang sa isang bagay na mawawasak. Ngayon ay nagpapakilala ang totoong Diyos at ito ay nasa katauhan ng Panginoon nating si Jesus. Winasak niya ang pagkaalipin natin sa mga Diyos-Diyosang walang ibang dala kundi kamatayan. At tayo ay kanyang isinama sa kanyang pagbangon mula sa libingan at ibinukas sa ating lahat ang pagkakataon na pumasok sa buhay na walang hanggan. Ating tanggapin ang pagkaing hindi nasisira, ang pagkaing hindi nawawala. Ilagay na, ilagay natin siya sa ating buhay, papasukin natin siya sa ating mga kalooban. Ialay ang ating buong kaisipan, ibigay ang ating lakas. Sa ganitong paraan, magagawa natin ang ipinagagawa ng Diyos tulad ng sinasabi sa mabuting balitang ito. Sumampalataya sa isinugo niya ang anak ng tao, ang ating Panginoong Hesu Kristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.